Congratulations, Y M! Laban na! Laban na! Grabeness!
Ngayong araw nga pala guys, <laughs> hindi ko makuha yung boses ni Y M. Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Nandito nga kami ngayon sa lungsod ng San Jose.
Pup.
Pupuntahan kasi natin ang ating kaibigan dahil sa wakas ay meron na siyang bagong pwesto. Dito ay nakita na natin si Team Abdo at ang makulit na si Lelet. Bukod nga kasi sa amin ay marami ding vlogger dito. Syempre, nagsusuportahan sa isa't isa. Katulad nga ng mahal na mahal nyo na si Mama Cool at si Papa Cool.
Sila.
Sila nga ay mga taga-Cabanatuan. Grabe ang babait niyan.
Kasama.
Kasama nga rin niya dyan si Kalibog. At eto na nga, nakadaupang palad na namin ang sinadya namin dito.
Walang
Walang iba kundi si Y M Isidro. Ang bata ngang ito ay inspirasyon ng marami.
dahil
Dahil sa kanyang pagsusumikap ay eto, meron na siyang sariling pwesto. Inaya niya na nga kami dito sa loob para kumain. Ako naman, kinuha ko ang pagkakataon para makipagtsikahan kay Papa Cool.
ako mar
Marami ang nakakakilala kay Y M dahil sa kanyang masarap na halo-halo.
dahil
Dahil sa napakamurang presyo ay napakasarap na.
na na
Napakarami pang sangkap na talaga nga namang napakasarap pag pinagsama-sama.
isa
Isa nga ito sa pinakamasarap at pinakasulit na halo-halong natikman namin.
dahil
Dahil bukod sa overloaded na sa sangkap, ay talaga nga namang napakagatas pa.
ay alam
Alam nyo, sa totoo lang, bilib na bilib kami kay Y M.
dahil
Dahil sa kanyang napakamurang edad ay nagagawa na niya maglaan para sa kanyang pamilya.
siya
Siya ay isang inspirasyon sa maraming kabataan na kaysa mahumaling sa mga walang kabuluhang bagay, ay maging bisyo na lang ang paghahanap buhay.
na ay na
Nasubaybayan din kasi namin kung paano nagsikap itong si Y M.
mula
Mula sa pagtitinda ng masarap na mangga na may masarap na alamang sa gilid ng tulay, ay eto na ngayon siya, meron ng sariling pwesto.
ay tab
Tabing highway lang yan dito sa Barangay Malasin. Huwag kayong maliligaw, tapat lang to ng Francesco Hotel.
wag hindi
Hindi lang halo-halo ang minahal ng netizens kay Y M, kundi ang kanyang kasipagan at determinasyon na maiangat ang kanilang buhay.
kun at et
Ito nga pala si Lelet, i-follow nyo rin yan.
na
Napakakulit na bata at kay sarap panoorin.
sup
Suportahan natin ang isa't isa. Kaya nga natin sumuporta ng mga taga-ibang lugar.
ba
Bakit hindi natin suportahan ang kalugar natin?
hmm
Hmm, talaga naman napapapikit pa ang Lelet nyo.
sumunod
Sumunod niyang tumikim ay itong si Papa Cool.
is
Isa ring idol itong si Papa Cool.
pan
Panoorin nyo ang mga video nila, panigurado mawawala ang stress nyo.
so
Sobrang sulit at solid ng halo-halo ni Y M.
hindi
Hindi na nakakapagtaka kung bakit palagi silang sold out.
sa
Sa mga hindi pa nakakatikim dyan, ano pa hinihintay nyo? Sugod na at tikman ang halo-halo ni Y M.
follow
Follow nyo nga rin pala guys si Kuis Renren Gala at si Daddy and Bebu.
at muli hangad
Muli, congratulations sa Y M. Hangad namin ang mas marami pang customer ang dumating sa inyo.
mar
Maraming salamat sa mga nakasama naming vlogger.
hanggang.
Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless. Laban na!